Hi guys! For today's video, ipapasyal namin ang mga bata dahil birthday ni Kylie ng aking pamangkin. So tara, samahan niyo kami!
Oh, andito kami sa DV Mart.
Yung palaruan na pupuntahan namin ay nasa third floor. Bale, 50 pesos lang ang entrance per head, bata or matanda. So, for 1 hour na yon yung 50 pesos. Ayan nga, dahil hindi lang bata ang nag-enjoy, kitang-kita naman, sulit na sulit ang 50 pesos.
Hoy, Lena! Ay, nawala. Lena! Ayun. Ah, pwede ba sa loob?
Hindi nga nag-slide. Baba. Manual. Oo, si Kyle. Hindi. Pinababa si Tito.
Ano pala, ang cellphone. Video ko pala eh, Tito Max. Alay bata, dito. Picture. Ayaw mag-slide. Baka kasi, hindi baboy. Balibagin daw yung baboy. Binalibag sa iya, Joy.
So yan, kung ayaw nyo maglaro doon or habang naglalaro yung mga alaga nyo, pwede kayo dito mag-shopping-shopping. Ayan o. May mga damit. Ayan. May mga laruan. Ayan o, may mga, ano tawag dito?
Sports bra.
Sports bra. May mga pang baby. Ayan. Ayan o. Mukhang mayaman yung namimiling dalawang yun o. <laughs> O, ayan pa. Mukhang mayaman din. Tsaka yun o, madaming hawak. Mukhang mayaman. Ay, ano, yung, ayan. Yung mukhang mga dalaga. Yung blue corner, ate. Meron kaya dyan? Ayun, mukhang mayaman din eh. Yun, oh. Ayun, oh, namimili. Ayan, saan? Kuya, sa JP.
So, ayan nga, habang naglalaro yung mga bata, nagsha-shopping naman sila. Shopping yarn! Ano kaya minamarites nila? So, ayan po ang ating birthday celebrant, si Kylie po. Happy birthday, Kylie! Siyempre, nag-enjoy ang mga bata, nag-enjoy din ang mga isip bata. So, ito yung kabuuan ng palaruan. So, meron diyang slide, meron itong yung umiikot, tas yung trampoline, tas yung may mga bola. Then, meron pa siyang paikot doon sa loob. So, medyo malaki na rin. Pwede na for 50 pesos.
Yan, tapos na po kami dito. Naka isang oras na. Pupunta na kami ng Walter.
Hello, mga guys!
Ito yung baba nung pinaglaruan natin. Ito yung first floor. Tapos yung palaruan nandun sa third floor. Yan, syempre, pagkatapos maglaro ng mga bata, magugutom. Dito naman, kakain.
So, yun lang. Thank you for watching.
Kain ng mga
God bless you all. Follow for more.